Is that Jesus Christ? Please.
Sa isang mundo na kung saan ang karaniwan ay madalas na kumukuha ng backseat sa hindi pangkaraniwan. Ang mga kwento ng kakaibang bagay na tila nagbabalatkayo ay nagiiwan sa atin ng pagtataka. At kung minsan nga nauwi pa ito sa pagtatalo ng ibang mga dalubhasa at eksperto. Mula sa isang eroplano na tila hindi gumagalaw sa ere hanggang sa isang dragon na nakuhanan mismo ng kamera. Narito ang sampung kakaibang bagay na nakitang lumulutang sa kalangitan at talagang gumulat sa karamihan. Bago tayo magsimula kapatid, huwag mo sanang kalimutan i-hit ang like at subscribe button. Kalembangin ang kampana nang sa ganun, lagi kang updated sa mga bago pa naming content. Kaya, simulan na natin. Number ten. Jellyfish. Ang ating mundo ay talagang puno ng misteryo at kababalaghan at ang langit ay talagang kasama. At ang pangyayaring ito ay talagang naganap sa Jordan, na kung saan ang katahimikan ay nagambala ng isang kumikinang na figura na sumasayaw na parang dikya sa kalangitan. Ang footage na ito ay talagang nagdulot ng isang online debate na kung saan nag-iwan sa mga tao ng isang katanungan na kung ito ba talaga ay isang dikya na lumilipad sa kalangitan o ito ay isang illusion lamang. Para sa iba, ito ay medyo kahawig ng isang shape-shifting U F O at ang pagiging tunay nito ay maaaring maging isang palaisipan. Subalit isang bagay lang talaga ang malinaw. At ito ay nagpadala ng takot sa karamihan habang hinuhulaan nila kung ano nga bang uri ng nilalang ito. Number nine. Long Dragon Source. Sa clip naman na ito ay ipapakita namin sa inyo ang isang long dragon soar. Sa isang particular na madilim na gabi, ang langit ay biglang nagambala ng isang kakaibang figura. At talagang ito ay napakalaki at hindi maikakaila na hindi ito isang ibon o eroplano. Ang hugis na ito na sinamahan ng maputlang liwanag ng buwan ay sinamahan ng mga nakakatakot na tunog na tila nanggaling sa kahit saan at ito ay sabay-sabay. Ang mga nakakita din ay talagang nagulat at hindi makapaniwala. At mukha itong dragon subalit ang nilalang na ito ay mabilis na naglaho, gaya na lang ng bilis ng paglitaw nito, na kung saan talagang nag-iwan ng matinding katahimikan. Ano nga ba ang kakaibang creature na ito na nakita sa langit? At totoo nga ba talaga ang dragon? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. Number eight. Massive Bird. Ang ating kalikasan ay talagang puno ng mahiwagang bagay. At ang video na ito ay nagpapakita ng isa sa kanila. Ito ay nangyari sa isang tahimik na bayan na kung saan ang isang lalaki ay tumingala at nakakita ng isang bagay na hindi kapani-paniwala. Isang napakalaking anino ang tumawid sa lupa, dahilan upang mabilis niyang iangat ang kanyang kamera. At tila nakita niya ang isang kakaibang nilalang na talagang lumilipad sa ibabaw. Ito rin ay masyadong malayo para kunan ng detalye, subalit ang laki nito ay talagang hindi kapani-paniwala. Ito ba ay isang maalamat na dragon o ito ay isa lamang ibon na tahimik na lumilipad sa kalangitan? Nang makarating ang video na ito sa mga online na enthusiasts, Iniuugnay nila ito sa isang matagal nang nawalang pterosaur dahil sa malaking wingspan nito. Dahil ang sinaunang nilalang ay mayroong katulad na sukat. Number seven. Hovering Plane. Imagine mo na lang na nakatingin ka sa kalangitan at makakita ka ng isang eroplanong hindi gumagalaw sa ere at talagang tila parang tumigil ang oras nito. Ang kakaibang video na ito ay nakakuha ng katulad na phenomenon na kung saan ang isang napakalaking eroplano ay lumitaw na nag-hover sa kanyang mga pakpak. Lahat din ng nakakita dito ay talagang nagulat at nalilito. Ang isa pang clip din na ito ay nagpakita ng parehong nakakalitong bagay. Subalit huwag kang mag-alala, merong sagot ang science dito. Ang mga aircraft carriers ay madalas na nakakaranas ng mga headwinds at tailwinds. Habang ang tailwinds ay umiihip sa direksyon ng eroplano, ang headwinds naman ay umiihip laban sa gumagalaw na direksyon ng eroplano. Kung minsan ang hangin din na ito ay napakalakas, na kung saan ang mga eroplano ay tila nagyelo sa kalangitan. Number six. Glitch in the Sky. Sa pagkakataon naman na ito, ito ay nakuha na ng kamera at tila ito ay isang kakaibang bagay. Isang kakaibang sanga ng puno na tila nakalutang sa hangin. Ito ba ay isang totoong video o ito ay pinotoshop lamang? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. Number five. Black Octopus in the Sky. Sa kalangitan sa ibabaw ng Lisbon, lumitaw ang isang madilim at misteryosong figura. At ito ay parang itim na octopus na lumulutang sa hangin. Ang kakaibang view na ito ay nagpagulat sa mga tao at talagang sila ay nagbulungan tungkol sa nakakatakot na bagay. Habang ang creature na ito ay lumilipad sa kalangitan, talagang kumalat ang takot sa mga tao. Ito ba ay isang nilalang mula sa ilalim na umangat sa itaas? Gayunpaman nang ang mga authority ay kumilos na, dito na lumabas ang katotohanan. Ito ay isang saranggola na mahusay na ginawa upang magmukhang isang pugita at mabilis itong nagpahinahon sa mga tao subalit. Kahit ganun pa man, ito ay isang bagay na nakakatuwang maalala. Number four. Moral Spotted. Kung iniisip mo na nakita mo na ang lahat, pwes nagkakamali ka. May iba pang creature na biglang lilitaw sa iyong harapan at mag-iiwan sa iyo ng takot. Sa pagkakataon naman na ito, ang mga tao sa California ay nakasaksi ng kakaibang tao na bumaba mula sa mga ulap. Ang figura na ito ay mayroong nakakatakot na vibe. Pinaniniwalaan ng mga tao na ito ay isang uri ng mangkukulam na kung saan aksidente nilang nakita. At isang bagay lamang ang tila sigurado, hindi ito galing sa ating mundo. Na kung saan ang previous sighting ay sapat na upang ma-digest ang isang katulad na sighting na naganap sa ibabaw ng memorial lights ng World Trade Center. Habang ang pinagmulan ng mga celestial vision na ito ay nananatiling hindi tiyak, sila ay nagpapaalala sa atin na kung minsan, ang langit ay talagang maaari tayong gulatin. Number three. Demon on Church.
Karamihan sa atin ay naniniwala na ang mga nilalang na ito ay isang illusion lamang, subalit ayon sa kasulatan ito ay totoo. Ang video na ito ay nangyari sa isang tahimik na Italian street at bigla na lang nilang nakita ang napakalaking ibon, nakahawig ng isang bagay na umakyat sa bubong ng simbahan. At bagaman ito ay mukhang medyo kapani-paniwala, sa katunayan ito ay totoo at oo. At ang video na ito ay isang clip mula sa isang maikling Italian movie at walang katotohanan dito. Number two. Flying Man. Ang langit ay karaniwang tahanan ng mga ibon at eroplano, subalit mayroon talagang kakaibang nangyari. Isang grupo ng magkakaibigan ang nagtatawanan at kumukuha ng mga larawan at video nang biglang may lumitaw na figura mula sa mga ulap na lumulutang sa kalangitan. Habang ito ay tila lumilipad sa ere, ang kanilang tuwa ay napalitan ng pagtataka at sila ay talagang natakot. Ang creature na ito ay talagang lumipad sa ere ng ilang oras at pagkatapos lamang ng ilang segundo, ang misteryosong lalaki na ito ay bigla na lang nawala. Na kung saan nag-iwan sa mga tao ng pagtataka at nagtatanong kung ano ang kanilang nasaksiyan. Number one. Angel Flying in the Sky. Isang lalaki sa India ang nagpost ng video na ito na nagpapakita ng mga malaanghel na figura na lumulutang sa hangin. At hindi lamang ito isa subalit, ang lalaki na ito ay maswerteng nakuhanan ng dalawa sa kanila sa gitna ng maulap na langit. At habang sinumin niya para makita ng maayos ang bagay, ang mga ito ay talagang hindi lamang kakaiba. Sila ay tila nahawig sa mga anghel. Ang mga pakpak nila ay talagang gumagalaw at pagkatapos nga ng ilang segundo bigla rin silang nawala. At ayon nga sa iba, ito ay gawa-gawa lamang o inedit para makakuha ng atensyon. Totoo nga ba talaga ang mga anghel? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. Ilan lamang ito sa mga kakaibang bagay na nakita na lumilipad sa ibabaw ng kalangitan. Namangha ka ba sa aming video? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. At bago tayo magtapos kapatid, be sure na mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa ating channel para naman lagi kang updated sa mga bago pa naming content. Muli, maraming salamat sa panonood. This is Noel Polo T V. Kita-kits sa next video.